May mga bata sa sulod, sir?
May mga kwarto ng mga bata.
Pero may mga bata, sir.
May mga pictures pa ang mga bata. May pangalan ng mga dalagita ron.
Sir, ano po yung dapat maintindihan ng public sa police operation na ito?
Dapat maintindihan ng publiko sa police operation na to, kami ay mayroong no bail na warrant laban kay Apollo Quiboloy at ng apat pang natitira ngayon. Dati lima yan, ang isa nahuli na.
Mm.
Si Pauline Canada, kasama sa warrant, nahuli na namin, nandun na nakakulong sa Pasig.
Mm.
Okay? So dapat sana maintindihan ng publiko na ito ay isang warrant of arrest na ini-implement namin against sa tao na yan. Na ang kaso ay karumal-dumal na human trafficking, child abuse, at ilan pang mga kaso. Okay, dati sniffing dog ang ginagamit natin para malaman kung may tao.
Yes. Mm. Mm.
Sa ngayon, meron tayong equipment dyan na pag inilagay natin dyan sa mga semento, malalaman natin kung sa kabila niyan may tao.
Mm.
General, confirm na may namatay daw po sa loob, miyembro.
Hindi ko pa nalalaman kung wala pang report na nakakarating sa akin.
Pero sa tong radar, sir, nanatay na, na, kwan, sir, nga heartbeat ba sa tao?
May mga nakakita tayo, kaya lang negative.
Oo.
Hindi hindi si pastor na nakikita natin.
Mm.
Okay?
Pero ano na yung mga facility sa loob na naikot talaga natin, sir? Na negative na walang
Pila na ka percent?
Hindi pa eh.
Mm.
Napaka, ang una natin ngayon ginagawa, scan lang. Ini-scan pa natin.
Oh, scanning lang. Mm.
Inaalam lang namin kung alin dito ang pwedeng pagpagtaguan niya. Kasi ito ay larong tagu-taguan sa loob ng 30 hectares of property na may kasama mga distractions ng mga miyembro niya. Paano kami makapagtrabaho na maayos? Sabi na mag-cooperate sila. Ginugulo nila ang mga pulis ko. So paano yan? Wala akong idea pa. May mga report tayo, wala pa tayong kumpirmado.
Okay. Pila na ka taka percent nga natuyok ang uh, KOJC compound, sir? Property karon. Pila na taka porsyento nga nasulod?
May mga tao tayo dyan, wala pa, nga- wala pa tayo sa 30%, wala pa sa one-fourth ng ating na 30 hectares ko dito.
So dako gid kay kay inyong sudlon, sir. Oo.
Tuloy-tuloy pa rin, tuloy-tuloy ang search natin. Sabi nila yon.
Sir, pero dili ta mohunong hangtod din na to makuha today inyong target.
Sa ganitong sistema, hindi makukuha ito ngayong araw na to.
So, you, you,
Magpapaguran muna kami rito hanggang sa mai-realize siguro ni Pastor na hindi kami aalis dito habang hindi namin siya nakukuha o ang kanyang mga kasamahan. Nasa kanila na lang yan eh. Alam mo, alam niyo nakita namin, oh, eh, we will publish the rooms ng mga kwarto ng mga bata nila, ng mga anak nila, ng mga ng mga alay nila.
may mga bata sa sulod, sir?
May mga kwarto ng mga bata.
Pero may mga bata, sir.
May mga pictures pa ang mga bata. May pangalan ng mga dalagita ron.
Sir, may tear gas ba?
Sir, ano po ang dapat maintindihan ng public?
Kabayan?
Gumamit daw kayo ng tear gas kanina?
Wala. Hindi totoo yun. Hindi totoo yun.
Sir, sir, ano po ang dapat maintindihan ng public sa o police operation na ito?
Baka kanila naman yun. Baka naman kanila yun.
Sir, ano po yung dapat maintindihan ng public sa police operation na ito?
Dapat maintindihan ng publiko sa police operation na to, kami ay mayroong no bail na warrant laban kay Apollo Quiboloy at ng apat pang natitira ngayon. Dati lima yan, ang isa nahuli na.
Mm.
Si Pauline Canada, kasama sa warrant, nahuli na namin, nandun na nakakulong sa Pasig.
Mm.
Okay? So dapat sana maintindihan ng publiko na ito ay isang warrant of arrest na ini-implement namin against sa tao na yan. Na ang kaso ay karumal-dumal na human trafficking, child abuse, at ilan pang mga kaso. So,
Sir, whole day yung operation natin, whole day ngayon.
hindi lang whole day ito, whole day, whole night. Whole day bukas, whole night bukas.
Ah.
Hanggang sa makita namin siya.
So wala magpo-pull out.
Hindi kami papayag.
Wala pang pupulo, sir.
Walang magpupull out dito.
General, ang intel nato si Pastor lang ba o na napod sa sulod ang upat?
Nandyan sila lahat.
Mm.
Sir, yung narinig kanina na ah, may nakita kayo na room ng mga bata, yung alay, sabi mo?
Maraming mga rooms na mga bata dyan, hindi na namin ma-identify kung sino-sino mga okupante noon. Pero makikita nyo, napakagaganda mga kwarto. Na ang kaharap ay kwarto ni Apollo Quiboloy.
Sir, we we have we're looking for five accused. Pero makonsider ba ninyo ni gina ginasulti karon sir na overkill ang ginahimo sa kapan, kapulisan?
Paano maging overkill yan eh? Halos hindi nga kami makagalaw sa loob sa dami ng mga tao nilang ang gulo-gulo, ang lalakas ng mga sound system na gusto makipagdebate. Uulitin ko nga lang para sana sa kanila at sa publiko. Hindi ito ang lugar para magdebate kami kung tama o mali ang waran. At wala rin kaming personalidad na magdebate kung inosente o guilty si Pastor Quiboloy. Ang trabaho namin ay i-implement ang warrant na ito.
Mhm.
Ang trabaho naman ni Pastor Quiboloy, kung talagang siya ay sumusunod sa batas, ay harapin ang kaso na ito, sumurrender, magpakita sa judge, dalhin niya ang kanyang mga abogado, dalhin niya ang kanyang depensa.
Sir, what will the public...
Sinasabi nila, hindi pa raw guilty kaya hindi raw wanted, hindi raw fugitive.
Okay, Sir Nick, can you show us the warrant, sir?
Paano siya maging guilty? O paano siya maging not guilty? Kung hindi natin masimulan ang proseso ng paglilitis.
Mhm.
Ang magsisimula lang ang paglilitis kung siya ay magpahuli or mag-surrender sa korte.
Sir, what will the public Daw po, sinira niya daw po yung mga CCTV doon. Kasi may plano daw kayong mag-planta doon ng mga drugs daw po para masira daw si FPRRD at ang Davao City.
Sinira ang CCTV, eh, naka-live tayo sa SMNI. Paano nangyari yun? Sira ang CCTV, CCTV pero naka-live. Ano yun?
Sir, can you show us the arrest warrant, sir, na inyong gi, gidala karon, sir?
Come again?
Ah, the arrest warrant, sir, unsa atong ginadala karon nga documents?
Andyan sa ating legal officer.
Okay.
Sir, what will the public
Wala nang wala nang kwan yan, wala nang wala nang wala na tayong ah, wala na tayong ah, diskusyon kung balido o hindi ang arrest warrant. Tapos na tayo doon. Tapos na yun. Na na-discuss na ng todo-todo yun.
Alam na natin na balido yan. Kasi kung invalido yan, edi matagal na sana nila sinabi na invalido yan. Pero hanggang ngayon, nagtatago si Pastor Apollo Quiboloy. So, ibig sabihin, balido talaga ang warrant, nagtatago siya eh.
Sir, just to clarify again, sir, kahit na wala kayong makita after lahat ng search and scan, wala pa rin mag-pull out hanggang hindi surrender, ganun ba, sir?
Hanggang wala kaming nakikita rito, at hanggang hindi pa namin natatapos ang thorough search.
Okay.
Okay?
Thorough search ang inyong gihimo, sir.
Sir, ilang percent na po ba yung mga na-search ninyo dyan sa loob?
Wala pa sa one-fourth.
May target tayo, sir, kung kailan tayo matatapos sa total
Hindi namin alam. Hindi namin alam.
Sir, ano dapat ang i-expect ng public sa operation na to, sir?
Wala pa tayo sa one-fourth. Hindi naman namin inaabala ang public. Ha. Makita nyo, ang, ang kalsada sa harap ay ino-open namin. Nag-traffic uh, control tayo dyan.
General, confident ba mo na nasunod ninyo ang rule of law sa pag-implement sa warrant of arrest?
Come again? Ano yun?
Are you confident, isip leader sa PRO 11 nga nasunod ninyo ang rule of law sa pag-implement sa warrant of arrest against Pastor Apollo Quiboloy?
Actually, maliwanag na maliwanag yung kanina kasi sila na nga lang ang nagkusang nagbukas ng gate eh. Kasi sabi ko nga sa kanila, at narinig lang lahat, diyan sa ating speaker, di ba? Ang sabi namin, nandito kami para implement ang warrant of arrest na ito laban kay Quiboloy. So wala nang question about that. Kaya nga binuksan nila eh.